Bakit nga ba humantong sa impeachment ang usapin ngayon? Balikan natin ang taong twenty twenty-two. Noong nanalo ang Uniteam, gusto ni V P Sara na hawakan ang DepEd. Bakit? Dahil dito nagsisimula ang recruitment ng mga N P A. Kabataan ang tinatarget ng mga yan. Dahil ang mga bata ay marupok pa ang isip at madaling manipulahin. Kung hindi nyo pa alam. Dating N T F E L C A C Vice Co-Chair si V P na lumalaban sa mga teroristang N P A. Lingid sa kaalaman ng iba, si V P ay napaka-anti-communist. Lahat ng efforts niya ay dyan niya ginugugol. Pansinin niyo, sino ba ang nag-file ng impeachment sa kanya? Di ba mga Team N P A? Sa panahong yon, talagang humina ang recruiting ng mga N P A sa mga paaralan at mga state universities, pati na rin sa mga kabundukan. Kung nagtataka ka bakit parang suportado ng mga ibang politiko ang impeachment, simple lang, pangarap din nilang maging pangulo. Ang pagsuporta sa impeachment ni V P ay para na ring pagsuporta sa mga teroristang N P A. Kaya wag basta maniwala sa mga balita.